Mga pinaka-fans, before we do the big reveal, mag-recap muna tayo from items ten to two. At number ten, boy with humble toy car. nine, soldier bought food for two street children. eight, traffic officer gives food to street children. seven, the boy who cried books. six, Korean college student buys food for homeless woman. five, kids find wallet of college student. four, Thai and German gay couple holding hands. three, a street kid reads inside a bookstore. And two, boy creates an animal shelter project. And at number one, ang nanguna ang pinaka-feel-good na viral photo is Boy Studies on the Sidewalk. Remember that? In July two thousand fifteen, a photo of a boy studying on a wooden stool on the sidewalk using the faint light coming from a nearby fast food joint went viral.
Dahil walang kuryente sa kanila, sa bahay nila, at kailangan niya mag-aral, lumabas siya at nag-aral siya sa kalsada, sa ilalim ng liwanag ng poste.
Nakakatuwa dahil ang nakikita natin ay bata. Bata mismo ang gumagawa ng solusyon <laughs> sa kanyang problema.
Yung isang kid dun nag-homework sa may ilaw lang sa street ng malapit sa fast food. So I think napapaisip talaga yung tao na ang spoiled ko talaga, grabe. Ako, angal ako ng angal dati nung nag-homework ako. Tapos may mga batang ganyan pala na kahit anong opportunity, kinukuha nila.
The boy in the photo? Well, let me introduce you to him. He is nine-year-old Daniel Cabrera, who he dreams of becoming a policeman. Many netizens were moved by his photo that donations of cash, school supplies, study lamp, uniforms, and even a college scholarship poured in.
Malaki yung impact niyan kasi after lumabas ng picture, ang dami naghanap sino yung bata, saan yung lugar na yan. Gusto nila magbigay ng school supplies, ng kuryente, ng trabaho sa magulang. Napukaw niya yung damdamin na, o tignan niyo yung bata nagsusumikap kahit na mahirap, kahit na wala silang kuryente, nag-aaral siya.
Merong mababait na kalooban ang nagbibigay sa kanila nito. May tumutulong sa kanila. So, yung mga feel-good photos na yan, hindi lang siya on the surface na makikita mo online eh. Na, ay, dahil maganda, ipopost ko. Dahil nakaka-relate ako, ipopost ko siya. It also moves us to do something good.
What inspiring, feel-good message does this viral photo wish to tell us?
It inspired people to again look back at themselves, na tignan yung sarili, tapos isipin nyo na ano yung meron ko na. Ta- tama na yung reklamo, tama na yung complaints. Uh, be thankful na lang for what I have.
Nakakatuwa kasi yung mga feel-good photos na yan, snapshot lang yan eh. Hindi siya nagpapakita ng kabuuan ng buhay.
Kumbaga, napakaliit lang na silip, no? Sumisilip lang tayo sa isang buhay, pero kwento pa rin at kwentong buhay na buhay. Kasi umiikot, di ba? Sa social media na pag-uusapan. Kaya buhay siya.
Siya yung nagbigay ng imahe sa sinabi ni Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Perfect yun para doon sa image na yan.
There you have it, ladies and gentlemen, our top ten ang pinaka good na good na viral vibes photos.